Ayan po ang project natin ngayon. Toyota Hiace Grandia. Ilang years na pong ano, hindi nalinis?
Mga nasa ano na yan, 3 taon na.
Tatlo. Ah, medyo marumi-rumi na yan. Ah. Ano po ito? Bali, pag ganitong ano, pag ganitong hindi na po ito babakbakin. Ayan. Ito pong ano, hindi na po babakbakin yung dashboard na yan. Ang gagawin ko po dyan, dito lang din po sa ilalim, di dadaan yung ano, yan po. Dito ko lang po din po dadaanin yung evaporator. Kasi ito lang po kasi yan eh. Ito lang yung pinaka-evaporator niya eh. I-slide din po yan tulad nung sa Vios na ano, Batman. Para hindi na po mabugbog tong ano eh. Hindi na siya magkaroon ng minsan pag na hindi masyadong nahigpitan kasi o kaya may nabasag, kumakalampag. Kaya ito, tukutin ko na lang po yan para parang bago pa rin. Parang brand new pa rin yung sasakyan. Yan, bago natin linisin, palabasin muna natin yung freon, ililipat natin dito sa tangke para hindi sayang.
Ah, yun,
Sa pasingawin natin sa ere. Yan. Kaya, hindi lang po alak ang pinapalamig, pati tangke ng freon. Ibubukas na lang po yan para lumipat dito yung laman. Pag ayaw niya lumipat, di kami ang lilipat. Ah, ano nga ba pag-start sa aircon? Mas mabilis ko lilipat yan pag pinastart niya. Kasi makakapag-circulate yung aircon. Pag-aircon ba? Pakilipat ko aircon. Ano ba rin? Ayan po. Unti-unti na pong na ano yan. Makikita yung bula niya. Hindi na siya tulad kanina na ano, yung parang may tubig siya. Ayan, unti-unti na yung ninipis. Eh, unti-unti na nawawala ang laman sa loob. Ayan. Lumilipat na siya dito sa tangke.
Panipis na ng panipis. Maubos na po yan. Kagandahan ng mga sinaunang ano, meron po siyang ganitong sight glass. Yung mga bago po ngayon, wala na.
Wala na, no? Mas maganda yung ganyan ngayon, ano?
Oo, kasi mas natatansya mo yung laman kaysa ano, kaysa yung walang ganyan. Kasi minsan pag nasobrahan siya ng freon, nag-on off po ang compressor niyan. Ayan. Ayan, manipis na manipis na siya. Halos wala na. Okay, pwede na yan. Patayin na natin. Yung una tatanggalin natin. 10 mm lang po yan. Ayan. Tanggal natin yung 10 mm naman. Yung Allen wrench. Para yung evaporator mamaya. Dali sa baba.
Yung nakita ko nung ano, iba pala yung sulat, binabaklas, maganda pala. No? Yung iba doon naglilinis, kaya hindi siguro may, ano, maganda-ganda yung linis ngayon. Ano pa lang yan, ang pangatlong linis niya na ngayon. Oo. Kaya magiging suki ko na kayo ito.
Ba't hindi niya binaba yung pinaka-evaporator sa likod? Naglagay yun sa iba.
Hindi binaba, ano lang, binaklas lang yung gano'n, tapos doon na may ano na. Oo.
Nandun na rin lang, di ba?
Nandun na rin lang, hindi nga. May imbudo sila, doon na lang nila ni-spray yan.
Ah.
Oo. Pero kayo ng pagkagano'n.
Pinupundan mo lahat yan.
Wala na, ubos na.
Kasi,
Siguro mga ilang buwan lang, no, pag ano, yung ano, yung doon naman likod. Kasi matatag-init na, di ba?
kila Kuya, kila Kuya Rick, inano lata namin ito dati, lima yata.
Oo.
Kaya lang nung, sa kanila kasi ano lang, every 5 years, change unit sila para, oo. Ngayon, puro Innova naman yung ano nila.
Wala no, wala.
Mas malapad.
Wala lalagyan ng
May mga nag-maayos na yan. Basta na, siyempre, importante yan kasi ito, di ba may sarili yung eh, tayo, hindi naman tayo, wala naman tayong talyer. Kahit ano na, pumariyas na tayo.
Dito nila. Sila, di mo rin masisisi yan kasi gawa ng maraming binabayaran nila eh. Tanggal na po. Mamaya, slide na lang siya.
Ano ko na?
Pag talagang kahit linisin, pag sakal na, di ba?
Oh, pagka talagang ano. Alam niyo nung kahapon, talagang lawan-lawa rito yung tubig, yung sa aircon. Oh.
Mabilis na po kasi, minsan hindi niya makadaan doon sa drainage niya eh.
Oh. Oh. Mm.
Kasi yung iba sumasama yung dumi doon sa daan ng tubig. Ah, ito. Ito mahirap ano yun.
Ano yun, oo, tatanggal yung ano nung ito, no, nung ano.
Ay.
Mga kanya-kanya talaga ng ano talaga pala, no?
Kanya-kanyang paraan din yan.
Oo, talagang ano, oh.
Hindi naman pare-parehas lahat ng manggagawa.
Kanya-kanya talagang manggagawa talaga, oh.
Kumbaga, diskarte niya yun. Bahala.
Diskarte, oh.
Kung saan siya komportable.
Mm. Tinagal ko na rito, ano. Oh.
Bitbit niya dyan. Bitbit niya dyan mga
Ito. Pepper ko ng ano yung screwdriver.
ayan. Ito mga tatanggalin natin. Ito. Puro 10 mm lang.
Ano yun, no?
Ito. Dito rin. Tigas. Ito walang matigas dito.
Ayan. Yan. Susunod natin. Ito yung ginagamit ko pag nagtatanggal ng ano.
Hmm. Oo.
Ano po yan siya, yung screwdriver na sira, ginawa kong tres kantos.
Tres Santos, ano, improvise mo, ano?
Para kahit wala kang bulaklak, kaya niyang buksan.
Oo.
Ayan.
Oo.
Diba? Easy easy lang.
Mm. Galing, ano?
Para-paraan lang po yan.
Mm.
Kasi kung minsan wala kang 8 mm.
Oo.
O di, ito, katulad ito, 8 mm to. Halimbawa, naiwan ko yon, o di yun ang gagamitin ko.
Yun.
Kasi.
Mm.
Okay. Natanggal na ang housing ng blower. Kinain niya. Ayan. Masilip niyo po. Ganyan sa kadumi. Oh. Yan ang ibababa ko. Grabe na. Nag-ano rin, nagigili na rin. Tingnan natin. Clip lang po yan. Ayan. Tumunog na.
Na.
Puta, sobra ang dumi.
Yun na po.
Galing.
Tanggal din sa wakas.
Tumakas.
Dito tayo sa maliwanag.
Sa mali.
Ang dumi niya.
Nako.
Yun.
Kaya pala hindi na talaga Oo.
Ayan na po. Kaya nahirapan na siya bumabik ng maganda.
Oo. Kaya pala, no? Ang galing nyo, no? <laughs> Nakuha nyo yun. Ngayon lang ako nakakita. Yung iba, doon na, dinudukot na lang nila. Hindi nila binababa yung ganyan. Hindi nga, totoo. Dalawang beses na ako nagpapalit.
Natin sa kanya. Record niya.